So, ano na tayo? Mag-purchase na tayo ng Neko Maid. Papagod ako kakapaglaro ah. So, yaya, 10,000 na yan. Thank you. Hey yo! What's up mga katopa? It's me at ako na naman ito. At ngayon ay maglalaro tayo ng Raise a Floppa sa Roblox. At kung bago ka pa lang sa channel na ito ay huwag mo kalimutan hit ang like at subscribe at ang notification bell para updated ka sa channel na ito. At simulan na natin ang gameplay na ito at baka kasi mas magutom pa si Floppa. So, as you can see na, ayun na nga. So, sabi sa description na i-click daw si Floppa para mag-drop ng money. Kaya, no? So, kapag gusto nyong itry itong laruin si Raise a Floppa o Floppa, ay ilalagay ko ang link sa description para alam nyo o makita nyo, kapag nakita nyo ang link ay pipindutin nyo lamang ang link at mapupunta na kayo sa Raise a Floppa game dito sa Roblox. At kung bago pa lang kayo sa Roblox at wala pa kayong account, ay gumawa na kayo ng account dahil tuturuan ko kayo sa next video kung paano gumawa ng Roblox account in easy way. So, nagugutom na nga si Floppa, so bibili na natin ng food which is $50 lang, ayun o, $50 lang. So, ayun na nga. So, kapag kumain si Floppa ay hindi na siya magugutom ulit. So, ayun na nga. So, pipindutin lang natin si Floppa para mag-drop siya ng pera. So, may version pa nito which is Raise a Bell. So, medyo pangit yung quality niya tsaka pangit yung gameplay. So, I decided na magstay na lang ako sa paglalaro ng Raise a Floppa kasi mas maganda pa yung gameplay nun kaysa sa Raise a Bell. So, yun na nga. So, let's continue this gameplay. Nanakawan natin si Floppa ng pera. Ayan. So, kailangan natin ng biyaya kasi mahirap talagang mag-raise ng Floppa kapag may ginagawa, ano. So, later kapag nagkaroon tayo ng magkano ba ang yaya? Ano tayo? Neko Maid, $1,000, $1,000, ayan. Kapag nagka $1,000 na tayo, ay pwede na tayo bumili ng maid. Which is, yes. Alam ko, iniisip nyo, medyo mahal siya, pero kakayanan natin yan kapag naglaro pa tayo ng mas matagal kay Flappy. So, ayun na nga. So, ano nga, pipindutin natin ang pipindutin si Flappy hanggang sa marami na tayong makuha na pera sa kanya. So, ayun na nga.
Meow, meow, meow. Yun na nga, meow, meow. Meow, okay, meow. Okay. Sige, mag-drop ka lang ng pera. Drop ka lang. Kailangan natin kasi ng maid. Tsaka ano pa ba? Oh, you know, cool hat. Pero hindi pa sapat ang pera natin sa pagbibili ng cool hat. Kailangan pa natin ng mas marami para double buy. Ano, double pa yung pera natin dun sa pagbili ng cool hat. Pero mag-iipon muna tayo kapag may marami tayong pera. Kasi poor pa lang tayo eh, poor pa lang. Tsaka, ano, ayun nga, may problema pa ako sa pagkain ni Floppa. So, maybe na maibabawas pa yung pagkain ni Floppa dun sa mga gusto natin bilhin. Ayun na nga, so, ayun na nga, nagugutom na si Floppa. Ngayon ay i-fill ulit natin yung bowl ni Floppa para hindi siya magutom at mamatay. Ayan, 100% agad. Ayan. So, medyo mahal kasi yung pagkain ni Floppa. Mahigit $50 yung pagkain ni Floppa. So, medyo mahal siya kapag bibilhin mo. So, kapag wala ka pang pera at gutom na Floppa mo ay kapag ang si Floppa ay nagutom ay makikik ka dahil ginutom mo si Floppa nasa kamatayan. So, ayun na nga. So, ayun na nga. So, Floppa. Floppa, Floppa. Ito ka lang, Floppa. Hindi ka mabubuhay kapag wala ang pera mo. <laughs> Visit gold digger. Basta, kailangan kasi natin mag-ipon ng maraming pera para magdagdag tayo ng ano, iba't ibang gamit o bumili tayo ng iba't ibang gamit. Wala akong pake. Kailangan mga 30 hunger, ano, dun natin siya papakainin. Ayan. Wala pa na mag 30. 35, 34, 33, 32, 31, at doon na nga tayo bibili ng pagkain ni Floppa para hindi si Floppa magutom. Fill bowl, oo. Oy, may isa pang pera dito. Kailangan yan. Floppa, ano ginagawa mo? Doon ka na sa pagkain mo, baka magutom ka pa. Ako pa sisisihin ng game kung bakit namatay ka. Ayan, yum, yum, yum. Oh, good job, good job. Very good, very good. Ayan, tapos, ano, let's get back to work. May marami pa tayong gagawin. Ayan. Oh, ang hirap talaga. Sana may auto-click dito, no? May auto-click. Para, sana kasi nasa, ano ako eh, nasa PC para may auto-click. Para di na tayo mahihirapan sa pag-click kay Floppa, no? Okay.
Okay. Hirap. Medyo mahirap to ah. Lalo na kapag wala ito. Scratching post. Wala. Kapag wala yan ay lalong gagalaw ng gagalaw si Floppa at medyo konti lang yung makukuha natin pera sa kanya. So, oo nga, press na natin ang i-press si Floppa para maglabas siya ng mga pera. Come on. Ano ginagawa mo dyan? Floppa, ano ginagawa mo dyan? Ba't statue ka lang? May problema ka? O, ano ba sakit mo? Dito ka na, Floppa. Baka magutom ka pa eh. Ako pa sisihin ng game. Oy, ano ba? Bilisan mo! Baka magutom ka. Marami pa tayong gagawin sa'yo. <laughs> Ayan na nga, ayan na, ayan na. Arrgh. Pera. Kailangan natin abutin to ng 1,000 o kahit anong amount para makabili naman tayo ng maid. Para autofill yung ano, yung pagkain ni Floppa para hindi naman tayo istorbo ng istorbo. Tsaka ano, nakabili na din tayo ng scratch post, so hindi na siya tatagal na maglakad dito. Magpapakahirap pa tayo eh. Hahabulin pa natin si Floppa. Yan, Floppa, let's go. Oy, ba't saglit ka lang nag-scratch doon, Floppa? Ano problema mo? Okay? Meow, meow, meow. Okay, drop ka lang ng pera. Press lang natin ng press. So, malapit na din, ano, malapit na din tayo mag 1,000, nangangalahati na. Ayan, malapit na, malapit na. Okay, bibili na lang tayong pagkain. Huwag ka mag-alala, Floppa. Bibili tayo ng pagkain mo. Hindi ka pwede mamatay. Floppa, doon ka na! Floppa! Floppa, doon! Ano ba yan, Floppa? Ano ba naman yan? Kakain ka na nga lang eh. Ang bagal mo pa. Gusto mo ba mamatay sa gutom? Ha, Floppa? Ha? Eh, failure tong ano eh, owner mo eh. Failure owner. Fast clicking! Fast clicking! Ang hirap. Ang hirap talaga maglakad tsaka ano, magpapindot-pindot dito na matagal. Pero okay lang. Patience returns better stuff. I don't know whatever. Basta.
Oh, okay. Mga konting pasta lang, Floppa. Makakabili tayo ng mga gusto mong gamit. Makaka 1,000 na din tayo. Pero Floppa, oh, kung gusto mo talaga yung mga gamit tayo, huwag kang gumalaw. Huwag kang gumalaw. Gumalaw ka lang kapag gutom ka na. Oo, gumalaw ka lang kapag gutom ka na. Ayan, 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 ayan. Kaya malapit na mag 1,000, Floppa. Pero sana naman, hindi ka magutom agad. Oh my God, Floppa. Oh my God. Sasayangan ulit natin to sa pagkain mo. Okay. Okay. Konti click na lang. Makukuha na natin yung 1,000 na ano, na pera mo, Floppa. Yan, konti na lang. Konti na lang. Ayan, sobrang konti na lang. Oh, ayan. So, ano na tayo? Mag-purchase na tayo ng Neko Meal. Papagod ako kakapa sa'yo, ah. Sige, Yaya, fill up mo na yan. Thank you. Ayan, tapos ako na lang magkiklik dito kay Floppa. No, ikaw dyan mag-asikaso sa pagkain tsaka sa tae. <laughs> Sa poop ni Floppa. No. Okay, kung may auto-click sana dito na. Na. Hindi man, wala ako kung ano mangyayari. Okay, magkano ba si Mrs. Floppa? Magkano ba yon? 500? 500? Wala pa kay. Gusto ko kulhat muna, kulhat muna. Kulhat muna, kulhat. Kulhat muna, Floppa, kulhat. Yan, yam, yam, yam. Oo, oo, oo. Oh, yeah. Fill up mo na agad. Yan. Yan. So, hindi, wala na akong problema sa pagpipil ng food mo, ha, Floppa. Ha, ha. Kasi may maid na tayo. Siya na yung automatic na ano, na yaya, siya na yung maglalagay ng pagkain mo dun sa pagkain na mo. Tsaka siya na rin magpupulot ng mga tae mo. O, ba't di ka na tae? Nasaan ang mga tae mo? No. Ano ka ba? Superhuman, di na tae. Yung sa game ko naman, oh, pang natae ka naman dun, ah. Okay, so, kulhat muna tayo, ah. Kulhat, kulhat. So, konting click na lang. Ayan, yan, yan, yan. So, pwede na tayong bumili ulit ng kulhat. Ayan. Ayan. Yay! May hat na si ano, si Floppa. Floppa, masaya ka? Floppa? Floppa!
Floppa, masaya ka? Ay, masaya ka sa new hat mo, ha? Ha? Pera mo yan eh. Ha? Binili ko sa pera mo yan eh. Ha? Masaya ka, Floppa, ha? Masaya ka dun sa cool hat mo, Floppa, ha? Ha? Okay, never mind. Huwag na natin i-stress si Floppa. Mag-chill lang siya dito, pero tayo dito yung maghahabol ng pera niya. Pero okay lang kahit mapagod tayo dito. Okay lang. <clears throat> Basta, papakihirap tayo dito para may mabili naman tayo maganda dito. Pawis na ako dito. Alam nyo guys, napapawis na ako dito sa personal. Pero dito sa non-cam video gameplay, pawis na talaga ako dito. Pero kapag talaga nakita nyo ako in on-cam, bro. Oh my God, I'm exhausted. And I look disgust. Disgust. Bro. Mas nakakapagod. Nakakapagod laruin to kasi puro click lang. Kiniklik mo lang si Floppa para magkaroon ka ng pera. Tapos, yung pera na igagastos mo para lang din kay Floppa. My God! What is this game? It's like torture in my hands. Pinapagod niya yung kamay ko. Pero okay lang. Okay lang. Basta nagkakapera tayo. Nahihirapan tayo, pero nagkakapera tayo. Ayan. Ayan. Bilhin na natin si Mrs. Floppa. Ayan. Ayan, may asawa ka na, Floppa, ha? May asawa ka na. Okay, so, ayun lang sa today's video. So, I hope you enjoyed this video. Sana naman nagustuhan nyo to. At kapag bago ka pa lang sa video, kapag nagustuhan nyo itong video na to, ay huwag nyo kalimutan yung like at ang subscribe at ang notification bell para updated ka dito sa channel to. At ngayon ay isi-save muna natin tong game na ito para ayun naman, para hindi natin mawala yung mga process na pinaghirapan natin dito sa Raise a Floppa. So, ayun na nga. So, thank you guys for watching. See you in the next video. Goodbye, gamers.